Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook sa atin ng reading. Bumabalik po sa atin yung mga kliyente natin. Maraming maraming salamat po. Checking energies muna tayo sa energies nyo or yung person nyo pala. Tingnan natin. Pwede naman ihalo natin. Ano? Depende sa kayo na po yung mag- mag-divert ng energies. Okay, so meron tayong Four of Wands. Parang ang ganda naman nito. Tingnan natin. Excited. Ano kaya to? Four of Wands. Something in good return. Victory, happiness, uh, celebra- celebration na hindi mo aasahan. Gusto kanyang paka- pakasalan. Maaring mag- magugulat ka. Kung kasal na po kayo, magugulat ka sa kanyang gagawin. Okay? Ang laki ng pinagbago ng person na ito. So, payo ko lang sa mga taong gustong mag- magbalikan, um, yung bang nagbabago na yung person ninyo, sana naman po ay pagbigyan nyo po ng pagkakataon. Okay? Willing to change, willing talikuran lahat. Okay? Uh, pagbawi, babawi siya sa'yo. Mukhang kung madalas yung pag-aaway nyo dati, mag-iiba po ngayon. So, definitely, magugulat ka sa kanyang gagawin. Okay? Mukhang liligawan ka, makakatanggap ka ng regalo, singsing, alahas, any kind na regalo. Magugulat ka po talaga. Okay? Mukhang may pagsisisi. Okay? Kasi madalas ang pag-aaway ninyo tungkol sa pera, tungkol sa mga loan, investment, na naloko kayo, or nag-loan siya, wala ka na itutulong, maring ganon. Okay, mga mahal ko? So, please, kung sa tingin ninyo na, kung sa tingin nyo talagang uh, bibigyan nyo ng chances pag, yung pagbabago ng person ninyo, ay gawa nyo po ng paraan. Nakikita ko po yung energies niya talaga ay gusto po talagang magbago. Okay? So, nasa sa inyo na po talaga yon kung pagbibigyan nyo po talaga sila. Okay? Matindi yung gusto niya eh. As in talagang gusto niyang pagbabago sa inyo. Okay? So, ayun nga, di ba sabi nga dito talagang hoping pa siya. Okay?
Yung iba naman po sa inyo talagang, uh, balak magpakasal, may offer na. Okay, parang may balak kayong magsama. So, I, again, gusto niyang matuloy yan. Ikakagulat mo talaga yan. I know, meron siyang mga pagkakamali, meron siyang, um, di ko alam kung through social media mo na-meet yung tayo, tao na ito or sorry, or pwede rin sa, yan, mga dating apps, pwedeng ano ng kaibigan, di ba? Nakilala nyo. Pwede rin, family, something. But, I think yun yung kinakahiya niya na kaya niya gustong magbago. Kasi dala-dala niya yung kahihiyan, di ba? So, Ace of Pentacles, talagang gustong bumawi. Pinalakas ni Ace of Pentacles and Ace of Cups. Okay, matindi yung gusto niya. Talagang totally changing. Okay, so gusto kanyang buhayin, buhayin, bigyan kanya ng pera, lahat. Uh, maging father, ano bang tawag dito? Yung father, ano, or lalaking lalaki talaga. Babawi, ipapakita sa'yo kung ano yung tama. Okay, so, aminado siya, meron siyang kasalanan sa'yo, kaya sana pagbigyan mo itong person mo. If ever na nagparamdam, mukhang makakatanggap din po kayo ng tawag, travel. May nakikita akong travel. Yan, maaaring uuwi, babalik sa inyo. Siguro kapag nasa, may bigla akong nakitang puti, hindi ko alam kung nakaputi ka. Okay, basta may, or may gamit kang puti, any kind na puti. Or naka-eyeglass something. Mahilig kang magluto, mahilig kang kumanta. Okay? So, ang ganda, ang ganda talaga. So, sana pagbigyan niyo yung person ninyo kung gusto yan bumawi sa inyo. Okay? Pagbigyan niyo sila. Kasi, yan naman ang kaligayahan mo, yung person mo, 'di ba? Kaya nga po talaga kayo na gumagawa rin ng paraan para maayos yung, uh, sitwasyon. May nasisense ako, mukhang maghahabol pa to sa inyo. Yes. At meron kang excess na nasisense ko, ini-stalk ka. Yeah, meron kang excess talagang kinat off ka. Ah. So, yung oracle cards nyo, I don't know how to live without you. Okay. So, kumo-, kumonek talaga even sa oracle cards. Ang ganda ng message sa inyo. Diba? So, siguro napagtanto ng person na ito o kung sino man ito, sino man yung sa tingin ninyo na sinisilip nyo dito sa tarot, napagtanto niya na hindi perpekto kanyang buhay kung wala ka or kung hindi po kayo magkaayos or magkasundo. Diba?
Sana bigyan niyo po sila ng pagkakataon. Hindi po lahat ng tao ay perfect. Okay, dumako naman tayo sa inyo. Kamusta kayo? Ano yung aasahan natin this week? Hopefully, lahat po ng readings, positive reading ang lalabas. Bigyan niyo po kayo ng positive kagaanan ng puso, kaligayahan ng puso. Ano yung expecting namin bukas or this week? Bismillah. Okay, dito may travel. Ikaw din may travel, may mabilis, maaaring may bisita, may tao. Good deal. Okay. Movement, may nakikita tayo. Maaaring lalabas ka and good decision, may, may possible na blessings. Any kind na matutuwa ka. Okay. Okay. Masyado kang overthink. Masyado. Sobra. Masyado mong wino-worry yung person mo at ini-stalk mo siya, no? Okay, tingnan natin. Pero anyway, alam ko nagwo-worry ka sa person mo, pero wag ngayon, wag kang mag-worry dahil ikaw po talaga ang iniisip niya. Pareho kayong dalawa nag-overthink, nag-i-stalkan. Nag-change lang kayo ng energies ninyo, which is pareho ang yung energies ninyo. Magulo ang isipan mo, magulo rin ang kanyang isipan. Kasi nag-overthink po talaga siya sa'yo. Okay? Minsan nararamdaman niya na parang hindi mo na siya love. Kasi hindi ganun ka, uh, siguro ka-impact yung pinapakita mo sa kanya. Okay? So, merong good blessings dito. Good news. Maring makapasa ka, possible nag-a-apply ka or anything. May gusto kang puntahan, mapupuntahan mo naman po yan. Okay? Six of Cups and Page of Cups. Meron kang, ano to? Ace of Wands, King of Cups, and naka-reverse si Two of Swords. Okay. Pabago-bagong isipan mo, diyan ka mawawala ng balance, out of balance, pabago-bago. Kung ano yung tama mong desisyon, nakapagsalita ka, don't make promises kung hindi nyo kaya. Okay? Kasi sobra po yung pangit yung balik niyan sa atin. Okay? Huwag kayong magsalita ng, ng tapos. Okay? Halimbawa, gagawin mo to, ganito, ganito, tapos bigla mong hindi matutuloy pala kasi uh, meron kang kailangan. Unahin, depende na siguro kung emergency purpose, okay? Uh, hindi ka natuloy sa lakad kasi may emergency kang pupuntahan, yun mga yun. Pwede, pero yung mga sinasadya mo lang, bawal po yun, okay? So, stuck ka sa past din, nakikita ko, Lubayan mo na yan. Okay? Move, moving forward po tayo. Pwede naman mag-reminisce. Nagre-reminisce ka lagi eh. Iniisip mo kung gaano ganito, paano ako noon, ganito, paano to mangyayari. Yung iba sa inyo, gusto nyo bumalik sa nakaraan kasi mas masaya kayo sa nakaraan, which is mali. Okay? Kaya nga nakaraan, past. Past is past. Dito kayo mag-focus sa parent, ah, parent, parent, sa, ah, presence. Okay? Kung patuloy kayong, um, tumitingin sa inyong nakaraan, which is yun ang hihila sa inyo sa kalungkutan. 'Diba? It's either masaya man yon, tapos na po yon. It's either malungkot po yon, tapos na po yon. Dito tayo mag-focus sa kung ano yung nasa unahan natin. Gawan po natin ng paraan, i-embrace natin, and alhamdulillah for everything. 'Diba? Lahat ng nasa unahan natin, yung presence, yun ang yakapin natin. Tapos na po kayo sa mga kalungkutan or kaligayahan, kung ano man po yung binabalikan ninyo sa nakaraan. Okay? Even sa pag-i-stalk ninyo sa social media, hindi po yan nakakatulong. Nagbibigay lang po yan ng negative sa inyo. Okay? I know some of you masaya kasi nakikita mong success yung mga taong gusto mong silipin. But nakakabigay din po yun ng guilt sa inyo. Kasi yung iba sa inyo, naiisip ninyo, naiiwan ka, masaya sila, buti pa sila, buti pa sila. So, nagkaka-create ka ng inggit. Hindi yung inggit na masama, hindi lahat po ng inggit na masama. Meron po na inggit na parang, parang naiiwan ako. Yon, yung parang naka, nagsiself-pity po kayo. Okay? Iwasan nyo daw po yan. Yan nagbibigay sa inyo ng negative. Okay? S-, uh, stop looking for, uh, towards, uh, ano bang tawag doon? Sa past, pwede. Pwedeng wag na, tama na. Okay? Stop nyo na yan. Yung pag-i-stalk ninyo, hindi po nakakatulong. Okay? So, please, um, I think meron din pong, hindi ko alam kung humihingi ng tulong sa inyo, pero meron ako nakikita dito. Avoid. Kung sa tingin mong hindi niya karapat-dapat, pero kung meron, halimbawa, hiram sa inyo ng, um, ten thousand, bigyan nyo lang po kahit one thousand o two thousand. Magtira naman po kayo sa sarili ninyo. Kahapon meron akong, uh, kliyenteng twenty years na sa abroad, pero wala pong naipon. Kasi ano, bakit? Tulong siya ng tulong. Diba? Tulong siya ng tulong, tulong ng tulong, tulong ng tulong. Diyos ko po, hanggang mamamatay na lang siya. Diba? So ngayon, naging kliyente ko siya. Ngayon, na-realize niya na, na dapat kailangan niyang unahin na yung sarili niya kasi patanda na siya. Ayan tayo eh. Marami po sa inyo sa O F W yung late na ma-realize. Yung iba, nagsilakihan na yung mga anak, late nang ma-realize. Diba? So, nagpaparal ng mga pamangkin, nag-aral keso bata pa yung baby nila, yung anak nila, paparelin mo na kung sino-sino. So, dumating na yung panahon, kailangan ka na ng anak mo, wala ka nang maibigay kasi naibigay mo na sa iba. Nakakahiya kayo. Diba?
Kaya kayo nag-anak, responsibility, responsibility nyo po yung mga anak ninyo. Kahit anong mangyari, gawaan nyo po talaga ng paraan. Even though na maliit pa sila, grade one pa sila, mag-imbak kayo ng pera. I-imbakin nyo yung ipon ninyo. Okay? So, may mga umiiyak, ano, may mga umiiyak. Um, alam ko meron kayong pinagdadaanan yung iba sa inyo. Sobra yung parang hinagpis mo. Ikaw yung inaasahan ng lahat. Um, which is hindi naman po lahat. Talagang meron din naman nakakapag-ipon na katulad ng iba dyan. Okay? But yung iba naman parang swerte sa pera pero malas sa pag-ibig. Parang yun ang nararamdaman mo. Uh, feeling left alone ka. Uh, meron depressions, anxiety. May nanonood ngayon sa akin. Tumatayo yung balahibo ko. Okay? Iba sa inyo, parang takot kayo, parang ginagawa kayo ng masama, may mga kalaban kayo, may mga third party kayong naka, na naaway or nakaaway. So, parang feeling nyo, ginagawa kayo ng masama. Pwede naman po kayo mag, um, mag-message sa akin and pwede kayo magpa-reading para totally mawala yan sa kaisipan ninyo kung ano ba talaga yung problema ninyo. Okay? So, tingnan natin kung ano may tutulong ko sa inyo. Di naman po lahat na tinatanggap ko magpaalaga. Yung iba kailangan ng minimals na problema like bracelet, oil, um, paligo, anything. Okay? So, pero yung mga malala na po talagang problema, kailangan nyo talaga magpaalaga. Okay? Abundance, pwede rin. Money rituals, money any kind. Uh, love and uh, protections, kaya po natin yan. Okay? So, huwag kang mag-alala, darating din ang panahon na makikita mo yung kaligayahan mo at lalaya ka dyan sa problema na yan. And dito naman sa energy ng person mo, eh, magugulat ka sa matindi niyang gagawin. Darating na yung araw na magiging masaya ka. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading sa atin at nagme-message po. Hindi po ako tumatanggap ng, ano ba tawag dito? Yung fake account, dummy account. Kailangan ko po yung legit na ikaw. Okay? Um, yung mga nakalock profile, hindi ko alam kung wanted ba kayo o ano. <laughs> Nakatago kayo sa lock profile ninyo. Hindi naman kayo artista para magganyan-ganyan, 'di ba? So, yung iba naman, iwas daw para sa marites, iwas sa mga ano. Hindi naman po kayo artista para <laughs> feeling nyo lang po yun. Okay? Feeling nyo lang po yun na feeling nyo pinag-uusapan kayo, feeling nyo. May mga ganun tao, masyadong, ano bang tawag dito? Um, attention seeker. Kahit wala naman na nga ano sa kanila, panay ang post, panay ang ano, 'di ba? Tama na. Alam mo yung ini-invite ninyo yung neg negavit, at paano ba? Negavit, ah, hindi ko ma-pronounce. Ini-invite ninyo yung malas eh. <laughs> Yun na lang madaling salita. <laughs> Hindi ko ma-pronounce. <laughs> Sanggal ang buhay. <laughs> Okay? Ini-invite ninyo yung malas, ini-invite ninyo yung evil eye. Okay? Kasi masyado kayong papansin. Stop posting sa social media kung gaano kayo. Okay? Hindi po maganda yon. Oh, so, di ba? Especially, wala naman kayong protection sa sarili ninyo. Paano yung post ninyo? Paano yung ano ninyo? No. Hindi po maganda yon. Pero yung simpleng ano, alam niyo yung mga once in a while mag-post, okay pa yon. Pero yung everyday, O A na masyado. <laughs> Diba? So, yung mga TikTok, yung mga nagpapakita ng mga katawan dyan, ng kung ano-ano, ini-invite ninyo keso hindi naman kayo malandi, pero paano yung ng mga popost ninyo ng kung ano-ano? Nagke-create kayo ng evil eye. So, tapos sasabihin ninyo, bakit ganito ako? Bakit yung buhay ko <laughs> ganito? Bakit yung ano? Ikaw mismo, ini-invite mo yung malas. Okay? Mas maganda silent, manahimik ka, magtrabaho ka. Especially mga busy sa buhay, yung hindi ko inaano, yung mga, mga ano dyan, marami akong nakikita na kailangan yung unahin yung trabaho ninyo. Pero inuuna ninyo yung pagti-TikTok, inuuna ninyo yung pagre-reel, pagre-reels, di ba? So, sa alam ko sabihin ninyo, libangan. I know, libangan, pero yun nga, again, iniimbita ninyo ang negative. Okay? Tapos sasabihin ninyo, um, akala ng pamilya namin, masaya kami dito, hindi lang nila alam na kami ay malungkot. Ipinapakita nyo kasi na masaya kayo. So, yun yung mga attention seeker. Be matured, mga madam ko, mga boss ko. Be matured. Act sa age ninyo. Umakto kayo sa age ninyo. Okay? Kung thirty plus ka, twenty plus ka, umakto ka sa naayon sa edad mo. Hindi yung fifty plus ka na, forty plus ka na, kung ano-ano fe- feeling teenager ka pa. Ang dami kong nakikita sa social media. Ba't ganun? Diba? Ah, ano lang to, concern lang ako sa inyo. Kasi you are not getting any younger para magganyan-ganyan. Mag-focus po tayo sa trabaho natin. Paano tayo respetuhin ng tao kung hindi tayo karespeto-respeto? Diba? So please, maging mature po kayo. Okay? Iba dyan, kinikita, ginagawang pera, yung paghuhubad, yung pagiging sexy. Well, ganun po talaga. Pag ginagawa nilang pera yon, that's fine. Totally normal po yun. Pero yung mga walang papansin lang sa social media, talo ka. Kasi hindi ka nga nakakapera sa ginagawa mo. Yung iba nagsisexy pero nakakapera sila. Ikaw pinagtatawanan ka lang ng mga kapitbahay mo or family mo. Ba't ka ganun? Diba?
So, maging normal po tayo, maging intakto tayo. Okay? Um, so, ito po ang aking Facebook account kung gusto nyo pong tulungan natin or kung ano man yung maitutulong ko po sa inyo. Love and money problem, even sa business ninyo, nagpupunsoy po tayo. Nagki-create po tayo ng positive energy sa inyo, even sa katawan ninyo, even sa bahay. Kung ano man yung problema ninyo, kung may mga kalaban kayo, feeling nyo na parang may gumagawa sa inyo, even sa person ninyo. Ang sign po kasi ng mga ginagawa, yung, yung hindi sila makatulog tapos ayaw nila sa inyo. Yung bang parang, parang nandidiri sila sa inyo. Galit na galit. Makachat ka lang, makaano ka lang, nangangamusta ka lang, galit na galit. Nagtatanong ka lang, wala na tayong grocery, alam mo yun? Hindi kayo magkaintindihan. Tapos yung pasok ng pera, hindi ganun kaganda. Yun. So, meron po kayong malas or negative chi na sinasabi natin. Maring sa katawan, maring sa bahay, so sa, sa surrounding. So, to, nagtatanggal tayo ng ganun. Okay? May kinalaman po talaga yan sa ating daily life, yung mga ganyan. Okay? Pagising sa umaga, syempre, pagising ng umaga natin, kailangan maayos yung kwarto natin. Yung kama, kung may katulong kayo, pwede na yung paayos sa kama, sa katulong. Pero kung wala po kayong <laughs> katulong, kayo po ang magtutupi nun. <laughs> Diba? Alangan naman sino. Ayusin yung kama ninyo, <laughs> ayusin ninyo yung pillow ninyo. Yan. So, bawal yung malikabok na bahay. Bawal na malikabok kung twenty, twenty centimeter lang ang bahay ninyo. Paano bang tawag doon? Yung maliliit lang, yung parang condo type lang, studio type. Yan. Maliit na bagay yun na parang pagbigyan mo ng oras para maglinis, di ba? Kung may katulong ka, edi mas maganda. Kung wala, talagang bigyan nyo ng oras ang kalinisan ng bahay ninyo. Hindi po yun maganda. Especially yung main door, di ba? Yung bed, lahat, C R. Importante po yan. Yung mga bottles-bottles na wala ng laman, itapon na po natin. Okay? Hindi po maganda yung nagko-collect tayo ng garbage or yung mga, yung mga bagay na matagal na hindi naman nagagamit. Ibigay nyo na, i-donate nyo na sa tao. Okay? Maraming nasunugan, 'di ba? Maraming nangangailangan. Ibigay nyo po yung mga damit na hindi nyo na sinusuot. Okay? Ganun po yung gagawin ninyo. Nakatulong pa kayo, nagbigay pa kayo ng, ano bang tawag doon? Ano ba? Basta malaki, malaking maitutulong po yun pag nakatulong kayo sa ibang, ah, tao. Ngayon tag-init, sobrang init. Magbigay po tayo ng pagkain sa aso't pusa sa labas. Tubig, food, lahat pwede nyong gawin. Tumulong po tayo. Hindi nyo alam kung gaano nakikita nyo makakatulong po yan sa kabilang buhay sa inyo. Dahil pagdating po ng panahon na tayo'y mawala, Um, isang malaking paraiso ang nagahan-, nag-aantay po sa inyo kasi isang gutom, isang hindi makapagsalitang nilalang ang napakain ninyo at napainom. Diba? Yung baby, hindi nakakapagsalita, wag po nating saktan. Dahil sila ay may angels, nakakabigay po sila ng malas kung masamang tao po kayo. Meron pong bata sinasaktan natin, hindi po sila nakakapagsalita, pero meron pong silang bantay. Nakakamalas po yon. Pero once na po gumawa kayo ng kabutihan sa isang baby na hindi nakakapagsalita, talagang nakikita, talagang nakikita ng angels na mabuting tao po kayo, love, love niyo po yung baby na yon. At nagbigay pa kayo ng pakonsuelo sa isang baby, kung kaya nyo lang po. Pero kung hindi, okay lang naman po yon. Bibigyan po kayo ng swerte. Even sa buntis, even sa buntis po, mag, pag napakain po natin sila, nabigay po natin sila, or anytime, anything ng tulong. Pero ang buntis, kapag napaiyak ninyo, patay kayo. Yes, isang malaking malas po ang uh, mangyayari pag pinaiyak ninyo ang isang buntis. Depende na siguro pag buntis na salbahe. <laughs> Ibang usapan na yon. Pag yung palaway na buntis, eh, syempre depende po yan sa way. Meron pong palaway na buntis naglilihi. Meron pong buntis na sobra ng salbahe. Yung bang tinatapunan kayo ng kung ano-ano, inaaway-away kayo, pangit na po yun. Ibang usapan na po yun. Okay? Doon po sa mga matatanda rin po. Mga walang isip na, yung mga ano, meron po silang angels. Even yung mga naghihingalo sa hospital, mga madam ko, mga boss ko, alam nyo ba? Yung mga malapit ng mamatay, may angels po silang nakatayo. Opo, maniwala kayo sa hindi. Pwede nyong ibulong doon na ikaw ay ipag-pray at damik, eh. At ikaw naman ay ipagpipray mo siya. Pwede po kayong kaliwaan na magdasal. Promise, pwedeng pwede po yun. Yung mga nurses na nanonood sa akin, yung mga caregiver na nanonood sa akin, yung mga may alagang naghihingalo, pwede po kayong humingi ng prayer sa kanila. Sila ay malapit sa Diyos kasi sila ay malapit ng aalis. Okay? So, tandaan, yung paglinis, kalinisan ng bahay ay importante po sa atin. Okay? Ingat po kayo and maraming maraming salamat po. Ah, okay, maganda naman po yung reading ninyo. Huwag kayong mag-alala. Huwag niyo masyadong dibdibin ng kalungkutan. Kung gusto niyo ng kausap, nandito po ako. Message niyo lang po ako. Okay? But kailangan po dumaan kayo sa reading. Maraming maraming salamat po. Again, Miley Tarot po. Ito po ang aking Facebook account. Okay? Posible pong maliligaw kayo. February four po yan. nine hundred seventy-seven ang kanyang cover. Ito po.
Okay, five hundred fifteen. Okay? So, yan lang po ang inyong ime-message. Wala na pong iba. Meron pa akong page, meron akong tatlong account. Hindi ko po ginagamit. Ito lang po yun. Okay, naintindihan. Maraming salamat po. <sniffs> So, mag-mes-, magbasa po tayo. Magbasa tayo kung ano, ano to? Uh, magbasa tayo sa na ating mga kliyenteng natulungan. Aha. Uh-huh. Ma'am, lubos po ako nagpapasalamat din sa inyo. Actually po, nung nakaraang araw pa gusto ko po mag-message sa inyo, pero naisip ko po na baka busy po kayo. Pero ma'am, ako po ay talagang naghahangad na makita kayo ng personal. Talagang maraming salamat po sa pagtitiis din po sa akin, sa katigasan ng ulo ko. At laging pangyang-, pangingistorbo po sa inyo. Pero ma'am, ikaw lang po ang nakakaunawa sa akin. Ikaw lang po ang aking matatakbuhan at maiiyakan. Ang laki po ng pinagbago ng asawa ko. Ang dating mapanakit at sutil, ano to? At, ano to? Isip bata, uh, manhead, nananakit, bigla po talagang naging maamo. Maraming salamat, ma'am, sa pagbago ng asawa ko. Ngayon po ay tahimik po ang aming pamilya. Hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan, ma'am. Pero maraming maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa aking pagtitiis, ma'am. Oh, si ma'am to iyakin kasi meron siyang depression, kaya lagi siyang umiiyak. Okay, so naging mabait na po ang aking asawa at unti-unti na po kami dinadaluyan ng swerte ngayon. Nafe-feel ko po talaga, ma'am, ang laki ng pinagbago ng aming pamilya. Gusto ko pong makita kayo ng personal. Maraming maraming salamat, ma'am. Okay, wala naman pong problema. Okay, hangad ko po ang kaligayahan ng mga bawat kliyente ko. Okay, maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye.